Hello, good morning mga kapaps. Mga kapaps, uh, for today's videos, ah, magpo-pruning po tayo dito sa ating sitaw. So meron kasi ako nakita sa YouTube na pinopruning yung sitaw. So try din natin gawin dito sa ating sitaw na tanim mga kapaps. Samahan niyo ako. Kasi yung pinopruning lang naman dito yung yung pinakadulo ng mother. Ito yung aking mga sitaw, oh. Ayan, apat na plat. Meron po tayong sitaw at saka yung ginawa kong balag is uh, punta lang ng kawayan kasi wala na tayong pangbili ng uh, ng tansi or tali na gawin natin balag. Kaya ito, putulin natin tong dulo. Ayan. Yung dulo lang ng, ng pinaka mother para daw magsanga-sanga. Ayun yung magbibigay daw ng bunga. So try natin uh, sa ating sitaw na tanim mga kapaps kung maganda ang kalalabasan na pagpo-pruning. Ayan, putulin na natin yung pinakadulo. Ayan. Para magkakaroon daw siya ng mga sanga dito sa taas. Tapos yung yung dahon sa ilalim ay kailangan daw tanggalin. So mamaya doon tayo sa ilalim. Unahin muna natin itong sa taas. So, ayan. Ay, kakasilaw kasi mainit na eh. <laughs> So try lang natin to mga kapaps kung ano ang kalalabasan, kung maganda ba talaga yung pagpo-pruning ng sitaw. Ayan, tanggalin lang natin yung pinaka dulo para mag focus siya sa kanyang sanga. Ayan. Kasi yun yung nakita ko eh. So marami siyang bunga kasi pruning nila yung dulo. Ayan, putulin lang natin tong mga dulo ng sitaw. So try natin, obserbaran natin to mga kapaps kung maganda. Ayan.
Tapos linisin natin yung baba. Ayan. Akyatin lang natin to ng maigi dito sa kanyang gapangan. Mamayang hapon mag-apply po tayo ng abono. Pero mataba naman eh. Putulin natin yung dulo. Ayusin natin to. Paakyat. Sa pag-akyat niya. Ayan. So putulin natin yung dulo. Ayan. Ayan. Pupruning tayo. Try lang natin yung nakita natin. Yung iba, hindi ko pa ito mapruning kasi maiksi pa eh. Pero pwede na to. Para mag-focus na sa sangsanga. Ayan. Tapos ilinisin natin yung dahon sa baba. Yung mga sira na dahon. Ayan, tanggalin natin. Ayan. Tanggalin lang natin tong pinaka dulo. <clears throat> Ito sa ating sitaw. Try ko lang to. Kung maganda yung kalalabasan nito. So ngayon ko lang ito ginawa. Ayan. Taas na kasi. Ayan. Ating sitaw na tanim. Ito kasi hindi umakyat to eh. Ayusin natin yung pag-akyat niya. Ayan. Tulungan natin sa pag-akyat.
Hirap na kapag wala kang cameraman eh. Solo solo. <laughs> Ayan. Itong isa. Tulungan natin pag-akyat. Putulin na natin to. Nabali. So, ayan. Dalawa. Sa isa. Ayan. Try lang natin to mga kapaps pagpupruning. Kasi nakita ko kasi ang dami ng bunga ng sitaw niya. Ay. Ayan, taas na yung iba. Ito na naman tayo sa kabila. Ayan. <clears throat> Para malaglag ka pa. Wag na. Sumabit ka lang. Ayan.
Ayun, sitawan natin, oh. So, walang ma wala pag i-try natin yung ganito. Si ay, yung iba kasi maiksi, hindi ko na naputulan. So yan yung aking uh, sitawan. So ang gawin natin, yung dahon na naman sa ilalim, yung tanggalin natin. So yan mga kapaps, pagkatapos natin mag-pruning sa ating sitaw, uh, tanggalan na naman natin sila ng dahon dito sa ilalim mga kapaps. Itong mga dahon na to, yan, pupruning natin to. Ayan. Mga dahon na pruning po tayo ng dahon dito sa ilalim. Sa ating sitaw. Pruning natin yung dahon sa ilalim mga kapaps. Based do sa ating nakita, tinatanggal nila to eh. Tanggalin natin to. <clears throat> Pruning tayo mga kapaps sa ating sitaw. Tanggalin lang natin ito. Yung sa baba, mga dahon.
Ito kasi nagsisimula yung mga dugma eh. Sa ilalim. Ito. Matay na to. Ano to? Wala ito. Tanggalin natin. Sakit natin. Matay itong isa. Kasi may ano na to. Ayan. Ayan.
So yun na mga kapaps, uh, tapos na tayo mag-pruning dito sa ating uh, sitaw. Ayan. So obserbaran natin to mga kapaps kung maganda to ang kalalabasan dito sa ating uh, sitawan. So iba may mga sugat-sugat na dahon, dapat na tanggalin na yan eh. Yun yung nakikita ko dun sa sa nag-tutorial sa YouTube. Linis, linis. So yun mga kapaps, tapos na tayo mag-pruning dito sa ating sitaw. So, tapos na tayo mga kapaps mag-pruning dito sa ating sitaw. So bye bye mga kapaps and God bless.